Ayan na. Mukhang tama lang ang desisyon natin na magpadagdag ng isa. Ano, pakita na lang nga natin. Ayan. Morning! Hi po tayo sa vlog. Ayan oh. Saan naman galing? Ayun oh. Oh, meron pa dito. Ay, salamat. Ayan sila. Oh. Ayan. Hello po. Oh. Yan, isang magandang buhay. Sunday Lechon Day tayo, mga farmer. Kahapon sarado tayo dahil medyo in-anticipate natin, pero wrong move nga na nagsara po kami dahil maganda pala ang panahon. Pero hindi ko na rin mabawi kasi sabi ko baka wala din naman pumunta. Pero baka blessing in disguise na rin kasi ilang Sabado na rin po kami nalulugi eh. <laughs> Ganun talaga ang business. Pero hindi naman tayo titigil, mga farmer. So kailangan lang siguro ng counting twist at advertise uli. So ayun. At sana nga kung maganda na yung ating ano, magawa na natin yan, pwede nating invite ulit si Cubs, ano. Pero saka na pag maayos na, nakakahiya naman po na imbitahin uli. Kailangan may twist uli bago siya pumunta. So ayun, gusto ko po munang batiin ng happy happy birthday. Ano ba ngayon? 29 na ba? Uy, happy 2 months na pala itong ating mga isda. So ayun, gusto ko pong batiin ng happy birthday. Kasi hindi ko mabati, hindi ko ma-open to kahapon dahil walang internet. September 29 kay Kafarmer Randy Medalla. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. At hindi pala. <laughs> Ito pala ang may birthday. Si Tita Reyna Bailon Centeno. Ayan. At shoutout na rin syempre kay Randy Medalla Centeno. Ayan. So, ayan. Happy birthday po sa inyo. At ito, gusto kong batiin din si Tatay Larry Razon. Ayan, Tay. Get well soon po at ingat po kayo lagi. Ay, at maraming salamat sa suporta. So, ayun. At ganun na rin sa mami ni Brother Jesse Neserio, si Tita Erlinda Neserio. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. At syempre, advance happy birthday sa aking brother na si Maynard Villones. Brother. October 2, di ba? Tama ba? So, ayan, malapit. Malapit na. Happy happy birthday sa'yo. Ako naman ay paakyat na.
Maliwalas dito, oh. <laughs> Okay lang si Papa Yam, may nagpapakain na. Kaya namimiss niya rin po yung buhay dito talaga eh. Yan oh. At least kahapon nagpitas-pitas siya ng mga gulay na tanim namin. Yan oh. Kasama niya yung kanyang apong makulit. 'Di ba? Yan ang napakaswerte ng mga ganyang lolo, mga ka-farmer. 'Di ba? May mga kasama kang apo. Pakain ng isda. Sabi ko, latag tayo ng net, Papa Yam, para maubos natin yung anong yan. Ito yung mga namatay na ano. Langaw. Pinapatay niya yung palaka talaga, oh. Dito natatakot. Patay. Shh. <laughs> Butchog. <laughs> Uy, punta ka kay Lolo, wag sa akin. Wag ka sumama kay Papa, kay Lolo ka. Ayan, oh. Sana makaubos tayo ng isang lechon ngayon. Silipin ko nga yung baboy ni Tatay Feli. Nagrereklamo si Rambo, wala daw 30 kilos eh. Eh, hindi niya tuloy ginamit. Kasi nag-downsize kami ngayon eh. May mga kinuha ko na kasi 30 kilos na daw. Taas pa naman ang kuha ko kay tatay. Bakit ganon? Sabihin ko sa kanya, patimbang na lang ng maigi kasi siyempre kami bago namin katayin, tinitimbang din. Para at least naka-report sa akin kung ilang kilo ang kakatayin. Ganun po yung sistema namin. Kagaya nga ngayon, meron 40 kilos, 45 yung maibibigay. Okay lang. Sige, larga. <laughs> Tapos meron naman yung 35 magiging 30. Pero yun, magbabawas tayo ng siyempre yung presyo. Pero doon sa 40, baka hindi na. Nakuha ko naman siya ng presyong 40 kilos, kaya bonus na yan. Ayan na. Ayan na, clear na. Bayaw niya daw ang nagtimbang. <laughs> Okay lang naman yung kay Tatay Feli. Eh, may emphysema kasi siya kaya talagang inaasa niya na lang po sa iba. Kaya lang ngayon, talagang kami nga, eh, timbang bago katay kami kasi. Kaya, ayun, medyo na-check natin. Ayun. So, ayan, antay tayo mga farmer ng mga bisita. At dahil October na, mukhang ika-cancel natin yung ano natin ng kusina, mga farmer. Pero syempre, ayan, yung mga menu natin kagaya ng kare-kareng lechon, idadagdag po natin yan. At antay-antay lang po kayo, talagang masikip po yung kusina namin.
Sabi ko nga, tingnan muna natin ngayon December pagka dumiretso uli. Tapos itong freezer, kailangan na rin pong ibaba yan. Yung mga ipaprioritize natin ngayong bare months, maibaba na at mapaayos na. Tapos yung dito, baka tambakan na lang po muna natin. Makapagpatambak lang muna tayo pagka gumanda-ganda ang panahon. Dito, ayan. Tapos mahirap naman po kasing magpaganda ng lugar. Baka mamaya eh, 'di ba? Maboljak yung ating negosyo. So, pero syempre yung order naman na buo, nandyan naman po yan. God willing, ano naman po yan. So, ayan, tutuloy-tuloy naman po. Yung kainan lang talaga ang medyo risky. Yung mga medyo ano pa. Dahil syempre, unang-una malayo tayo. At pangalawa, yung competition talagang mabigat. Ang dami na pong nagsusulputan ng mga lechon per kilo, ang mumura pa. So <laughs> ano na lang po, talagang patibayan ng dibdib. Kung sino ang hindi aayaw, yun ang magwawagi. 'Di ba? Ayan. So antay-antay tayo. Tito Noel Yabut. Pupunta daw. Bago pumunta ng US siguro siya. Baka paalis na rin po sila, no? Then magkita-kita po muna tayo, Tito, bago kayo po umalis. Siyempre, 3 months lang naman sila sa US. At babalik naman po agad dito sa Pilipinas. Tapos shoutout na rin pala kay Kafarmer Henry Camero. Ayan, nagchat po siya. Napanood niya yung sa daga. At ang good news, meron na pong namatay. Ayan, may nakita na po akong patay. Talagang humahanap sila ng liwanag bago mamatay. At yung sasakyan naman, hindi naman po nila nginangat-ngat. Sana wag naman, ano. <laughs> Pinakasuri-suri ko, wala naman pong ngat-ngat. So, ayun. Tapos sana maubos-ubos na rin. Oh, ilan ba ang order natin ngayon? 5 ata. Kahit papano. Ayan, sabi ni Bebe, magde-day, papaday off ba ako? Sabi ko, hayaan mo na, wag na. May awa ang Diyos. Bigyan na lang tayo ng konting mapaubos natin yung lechon eh. At least eh, yung mga tao natin, mahaba ang bakasyon mga farmer. Kahapon wala din. So, nung Biyernes, half day. Ay, may bagyo. Oh, ayun. Si Dexter ang inaano ko, wala eh. Bagay si Dex. Sustentado at ano, walang ano, walang anak. <laughs> Na, mukhang kinakabahan ako ngayon ah. Tito Noel na yata ito. Ayan, may bisita na tayo. Meron din kanina dumating mga nag-i-spray pa lang ako ng papaya. Dumating po alas mga 8:30 siguro. Nagtatanong na ng lechon. Sabi ko mga 10. So ayan, 9:30. Ayan na, may nag-o-order na. Mukhang mapa-Father's Day tayo ah.
Isa lang ang lechon natin. Ayan. Bahala na. Ah! Oh! Kailan ang punta? Kailan ang balik nyo?
Sa dos pa.
Ah, 2 pa po pala. Ayan. Kumusta po, tita? How's life? Oh, ay, say, say. Ha? Kalahati. Ayan, pakita ko lang. Nagpahabol pa po kami ng isang 30 kilos kasi sabi ko okay na din yan. Andun sa Honey.
Ah, dito sa Rosel.
Maisel. Ay, hindi ko alam. May nakareserve ang Rosel mo?
May isa ako nakareserve.
Ah, ayan, umupo na sila.
Hindi pa sila nag-order?
Hindi pa ata. Ayan. Ah, nagpahabol tayo kasi baka mabitin. Ayan na. Mukhang tama lang ang desisyon natin na magpadagdag ng isa. Medyo maliit lang yan, pero ilaban na natin. Kaysa wala po tayong maibigay. Kawawa naman mga pumupunta. Ayan, maaga pa eh. 10:30 pa lang po. Medyo nagpa-pile up na yung mga bisita natin. Marami ang walk-in. Ayan. Oh. Saan mo kaya pwedeng ilagay yan, Sal? Para medyo maluwag ang parking natin. Tito Noel Yabut, ikutan natin. Yan, oh. Di ko alam kung saan galing ito. Mukhang masarap ang kain nila. Kami mga tumatayo na ganyan. Mga senyales, talagang masarap ang kain. Ayan. Ano, Tito, andyan na ba sila?
Andyan na.
Ah, ayan oh. Say hi muna. Matagal-tagal nating hindi makikita si Tito Noel.
Dala niyo nga kami ng ano, yung glove.
Ah, magkakamay sila. Ayan. O Tito, wala kayong babatiin? Mga kamag-anak mo sa Masantol, ikaw ang una nagdala ng lechon dito, lahat.
Oo.
Dumami ng dumami.
Siyempre.
Oh.
Kumusta yung mga pamilya ko, ah? Kumusta lahat ng mga taga Lodi? Jersey City at Bergenfield, ng mga kamag-anak ko sa Lodi, mga hipag ko, mga bayaw, mga alaga kong mga bata.
Happy birthday sa anak ko, amo sa Montana and Australia.
Happy birthday. Happy birthday sa taga Montana, kay Krisha, at saka from Australia. Yung
Anak ko, si
Oh, Australia nga pala. Oo.
Manugang, Joem and Yuni.
At saka kina, ano ba? Nas and RR, happy birthday. See you guys soon. Kita-kita ulit tayo. Ikit-ikit tayo.
Ayun. Thank you, thank you po, Sir Boom.
Ay, thank you.
Oh, wala kayong babatiin yung mga estudyante nyo.
Oo nga eh, lahat ng nasa Masantol North District, yung mga teachers dyan sa San Nicolas Elementary School. Hi and hello sa inyong lahat.
Thank you, thank you.
Ayan. Yan, papipicturean na lang natin. Mukhang pagka ganyan po nahihiya akong pakita na lang nga natin. Ayan. Morning! Hi po tayo sa vlog. Ayan oh. Saan naman galing? Saan po kayo galing? Dito lang?
Porac, Mabalacat.
Porac pa. Uy, ayan. Thank you, thank you.
Itong naka-white.
America po.
Ayun.
Black American po.
Ayan. <laughs> Thank you, thank you, brother. Ayan, salamat po, salamat. Ayan. <laughs> Galing pa ng Porac. Ayan na. Mayroon na rin po tayo mga bisita. Ayun. Oh.
Minutes, lasak na ang seafood sarap.
Tapos yung kubo nating maliit, meron na din kumain. Ewan ko yung mga naka-reserve kung naandito na ba? O puro walk-in. Marami po ang walk-in ngayon.
Kahit walang laman ng tiyan.
Maraming salamat. Marami, dapat tatawag ka. Ayan o.
Ayan mga visit.
Tropa natin. Bumalik na naman. Late pa dumating. Buti may inabutan pa. Ayan. Kanina nga may 2 kilo walk-in. Wala na. Sabi ko.
Ibig sabihin eh.
10:30. Yung isang pinaluto ko, sabi ko habol tayo isa. Ayun, nakahabol naman. 12:30, hinintay pa nga nila. Ang bilis lang, parang inipa na hangin.
Masarap yung gano'n. Biro mo.
<laughs> Ayan na. Ayan mga Kafarmer, busy tayo at grabe. Wala na naman, ubos na po tayo. May natanggihan na na ilang customer pero ayan, ano naman po, tawag dito, given naman kasi mga daming walk-ins. Ayan. Oh, anong oras na? 1:30. May umiikot pang isa pero hindi yan. Order po yan. Puroy, lutuin nyo na maigi no. Yan sa Hansel. Ayun oh. Oh, meron pa dito. Ay, salamat. Yan sila. Oh. Ayan. Hello po. Oh. Galing niya. Ah, ito. Ayan. Sa inyo pala yung 2 kilo. Ayan.
My sister and my
Oh.
Si Gilbert.
Oh, Farmer Gilbert Cuevas. Pinsan niyo po.
Pinsan namin.
Ayun.
Gilbert Cuevas. Oh.
Galing silang Houston, Texas.
Oo. Texas.
Solved. Mukhang pinawisan ka ha.
Umuwi sila para kumain ng lechon.
<laughs> Thank you po, thank you.
Masarap.
Ayan. Wala na po kayong babatiin. Kailan palang balik niya sa Texas? Sandali lang na.
Ah, 19.
From Pasig.
Saka pag yung ano, Itong grass mo, yung ano, pag kailangan palitan, kontakin mo lang yan.
Oh. Oh. <laughs> Ayan, thank you, thank you po ah. Thank you. Ay. Ayan. Ayan. Saan naman po kayo galing? Ah, mata mo lang. Ay, salamat naman. Masaya ako pag may taga-Arayat na kumakain. <laughs> Ayan, thank you, thank you po. Ito yung mga kamag-anak ni Kuya. Puntahan natin. At pa-promote natin yung kanyang vlog. Ako naman ang sisingit sa'yo.
Sige po.
Ayan. Oh, promote mo naman yung iyong Facebook.
Pa-follow po ng Irene Arat. Ayan po ang aming page sa Facebook. So, mga ka-farmers, pumunta na po kayo dito sa Kafarmers. Ayan, ayan po ang kanyang ano. Ay, pa-follow na.
Akala ko last week ang plano ninyo dito.
Oo, hindi kami natuloy. So, i-follow nyo po ang Kafarmers sa YouTube and sa Facebook account po niya.
Oo. Thank you po, thank you.
Arat na, arat na.
Arat na.
Thank you.
Thank you.
Ay, gusto ni tita ng gulay? Eh, paano ko? Na, yung mga talbos, di ba gusto niya?
Sige, mamaya pa.
Ayan. <laughs> Ayan. Si ano po, ano po 'yon? Bali pamangkin ni Kuya Robert. Actually, kanina hindi na ako nakapag-vlog pero busy po kami. So, nakadalawang baboy, although yung isa medyo maliit, 30 kilos, pero parang inihipan lang yung 30 kilos, ang bilis. Pang ano lang yon? Actually, hindi naman ganun kikita doon, pero at least naibenta po namin pati yung ulo. At hindi ako na-stress dahil wala naman tayong iba. I mean, napagbigyan naman halos lahat. May dumating dito, 2 kilo. Next time na lang daw. Ay, wala eh. Sagad. Ayan. Ayan mga farmer ako. Ano tayo ngayon? Tayo po ay swerte at nairaos natin yung <clears throat> ating lechon house ngayong Sunday. At ubos yung dalawang baboy pero maliit nga yung isa dahil hinabol lang po natin. Di talaga po pwede na po ang isa. Dapat talagang, actually mahina pa nga ito eh, hindi talaga ganun ka ano. So mga dalawang 50 or 60 kilos siguro pagka ano. So ayan, nairaos natin. Kaya lang, ano kayang uulamin? Ayan. Oh.
Tinitrain ko si Muro.
Bakit? Anong ano?
Sabi ko sila muna ni Rizal mag-partner para yung ginagawa nila.
Ah, wow. Tapos si, teka, Mama Beth pala, naka 44 din na halo-halo. Ayan. Oh.
Shoutout pala mga taga San Diego. Si Tito Hill. Kumusta na po kayo? At si Tita. Uy.
Ay.
Oh.
Hello po, Tita Agnes.
Oh, Mama.
Ingat po kayo dyan.
<laughs> Gusto niyo bumati? Ayan oh. Ah, nandito pa pala kayo. Di ba? Ang ganda ng kubo na to. 8.5 lang yan oh. Sa mga gusto pong magano kay Kuya Mitz.
Actually, kanina pa kami rito.
Pang pag-relax-relax dito.
Ayaw namin umalis. Ang sarap dito sa Kafarmers.
<laughs> Thank you, thank you.
Yes.
Pinapalo lang namin to sa si Kafarmers sa ano sa social media.
Ayan, thank you, thank you.
So, yung mga kapatid namin sa barko tsaka sa Dubai, ingat kayo dyan. Tol Edwin, Tol Ronald, God bless. Ingat kayo.
Ayan. Thank you, thank you.
Si Kafarmers, nandito kami.
Nakaraos. Oh, ito po, may ano tayo. Meron tayong <laughs>
Kaming coke mo!
Ay pala, uy. Meron pa palang natira. Ito po ay mga tutuli. May alipunga. Oh. Ah. Ako'y magpapahinga na. Nagbibilangan na sila. Ay, may tip kayo?
Meron po.
Sana oil. Meron pa eh. Ilan ba kayo nagtrabaho ngayon?
9.
Kuya!
Kulang ka pa mga
Oh. Ay, ako iuwi na. Papahinga na ako. It's Sunday today. Church day pa rin kami. Ayan. Thank you so much, ma'am. Ayan, teacher pala si ma'am.
Salamat po.
Ayan. Iba talaga pag napakain ka ng masarap. Tingnan mo, relax sila, oh.
Yes. <laughs> Saka yung ambience ko, maganda.
Ganda naman ng motor. Ito nga, ano lang po yan, dinagdag ko lang yan. Dalawang kubo. Ayan na. At mainit na naman daw next week. Thank you. Habang naglalakad tayo at bawat hakbang tayo po ay nagpapasalamat. Siyempre sa Panginoon na may-ari ng lahat ng bagay. Ayan. So, yung prayer ko kaninang umaga paggising ko, sabi ko, Lord, sana makaraos tayo. Ayun, talagang malakas tayo. <laughs> Tapos, sakto pa, mayroon pong panghapon na lechon na nakatuhog doon na hindi pa naisasalang. 1 hour after pa isasalang. So, ang nangyari, yun na po ang pinasalang ko. At least, di ba? Hindi man po ganun ang kita dahil sabi ko nga, yun ay 30 kilos lang. Pero at least, yung mga pumunta, hindi naman po sila na zero. Meron pong na zero na dalawa or ano na talagang mga walk-in na biglaang punta lang na pasensya na po. At Ano tawag dito? Pasensya na po at next time na lang. Sana wag po kayo madala. <laughs> So ayun, kasi talaga ang naka-reserve lang parang tatlong grupo lang. Sabi ko, "Bebe, ano?" Sabi niya, "Wala naman masyado. Alam mo na, mahina," sabi niya. So buti na lang po at nakaraos naman. Sana sa Saturday, kahit isang lechon lang, tapos dalawang lechon pag Sunday. Yung ganun ba? Pwede na yun. Okay na okay na po tayo. Ayun. Pakain pa ba tayo ng tilapia? Ayan. So, excited na rin po ako dito sa aking mga munting libangan at hopefully mapagkakitaan at makabalik yung ating mga ginastos. Yan, pakainin muna natin. Lalaki na, oh. Uy, may patay na palaka. Farmer, ayan, oh. Kinakain niya na. Baka nabaril nila yan. Loko-loko yung mga yun eh. Oh, ayan po ang ating mga tilapiyang malalaki na. Nasa size 7 na siguro to. 7, 8, 9, mga ganon. Ay, may mga malalaki na. So, ayan po. At maraming maraming salamat sa mga pumunta. May mga nakapanood din lang ulit na bigla na lang pong dumarating. Ayan, marami pong salamat. So, until next time, thank you. Magandang buhay.